Hello guys! It, magandang araw. So, andito ako ngayon sa aking mini garden. So, ang aking sala ay ginawa ko ng mini garden. So, ayan na po ang aking mga halaman. So, tadaan! Hmm. Ayan na po. O, diba? Ang aking, ah, ang tawag nito? Ito yung money tree, pachera. Ito yung pachera. Ayan. O, diba? Bagong sibol ang dahon. So, isa din nitong money tree. Ayan. So cute. May ano pa siya. May maliit na banga. O, diba? Ayan. Bagong tanim ko lang yan. Ito ang aking jade plant. Ayan ang aking jade plant. Ayan ang aking uh, snake plant. Ayan. Meron na akong apat na klase na snake plant. Ayan. Isa din sa baba, bagong tanim. Ayan. Simula sa pachera. Ayan. Ang aking pachera.
Ang ibon dito sa ano sa labas, ha?
Ayan. O, di ba? Ang aking mini snake plant. Ayan.
Okay lang yan.
Dwarf yan, dwarf.
Nakakain. Nga, nakakain.
Ayan, may bunga siya. Ayan, ito din, bago kong ayan, halaman. Ito ang aking jade plant. So, ayan. Nilagay ko na siya sa malaking paso para lalaki siya.
May utang ka pa mo sa akin.
Ayan ang aking snake plant. Yung para siyang pinya. Ito rin. Yan, common na snake plant. Ang fortune plant. Or ano yung yung fragrance, ano ba yan? Tawag nun? Ayan ang bago kong ano. Ayan, bago siyang sipon. Ano, ito naman ang, ang philodendron. Ayan, malago na yung philodendron, philodendron ko. Sahod. Ayan. Isa din siya sa, ayon sa Pongso, ay isa din siyang uh, lucky plant. Isa din siyang Money plant. Ito ang tea plant o wishing plant. Ayan. Yan, bagong ano ko, fortune plant. Ito ay may bago ding sibol. O, diba? Bago siyang tubo. Yan, bago din siya. Ito. Ay, meron din akong oregano. Ayan. Yan, may fern din siya, fern. Ayan, bago kong tanim. Kanina ko lang kakatanim ko lang kanina na oregano. Yan, meron din akong, ayan, aloe vera. Ito naman ang aking welcome plant at saka uh, welcome plant or G G plant. Ito ay yung kalamansi ko. Ayan, kahit papaano, kahit nangalagas yung bunga niya, meron din siyang panibagong bunga. Ayan. Ito naman ang aking sili na medyo nalalaos, nalalayo siya. Ayan, may kulay. Pag green ba siya, bagong sibol, nagiging violet. Pag nag, medyo gulang, pag hinog na siya, pula na siya. Ayan, ito ibang klase din to na tea plant. Or siya tea plant. Ayan. Ito bagong ano din. Sana hindi kakainin ng manok. May sumisilip na manok. So, ito naman, nandito yung bagong tanim ko. Ayan. So, isa din tong klase ng uh, snake plant, yung bilog. Ito yung bago kong tanim na snake plant. Ayan, tatlong klase yan. Ayan, nakalimutan yan. Mga ano ko. Ito, medyo ano pa. Hindi pa nakaka-recover. Bagong tanim. Yan. Ang Areca palm or palmera. Ito, isa din tong para siyang tea plant din siya. Pero hindi siya yung tulad nung parang violet. Green lang siya. Yan. Ito yung aking lucky bamboo. Ayan, nakatirintas pa siya. So, plano ko, iano ko siya sa water. Kaso, iano ko na pag meron akong aquarium. Yan, dalawang klase ng lucky bamboo ko. Yan, ang aking potos. Ayan. Kahit nasa tubig lang siya, ayan, survive pa rin siya. Nasa water. Ito na po ang aking mini garden. Di ba? Nasasala lang aking mini garden.
Ayan, bago pa lang ako nag, ano, tulad sa akin, mga beginners pa lang. So, panibagong tanim.
Pakain sa pusa.
Meron ako dati pero sa probinsya yan dito.
Ang ngipin sila.
So, katatanim ko lang yan. Mga tanim, bagong tanim. Yung iba, binibili ko. So, kailangan talaga ng puhunan.
Ganun.
Yan.
Ito mo tigas ba?
Hmm. Aking mini garden. Ayan. Sa, sa susunod na video, magtatanim na naman ako ng mga gulay-gulay tulad ng pichay.
Sanayin mo ang ngipin mo kasi kagat-kagat ng ano para mas tumitibay.
Mm.
Pero wag wag.
Yan ang aking mini garden.
Sa akin mas matibay.
Thank you so much.
Hindi ganun yun.
Thank you for watching. God bless.